Na. Sabit-sabit sa mga ano gamit niya. Na. Patay na. Yun, di kami makababa mga ka-vlogger at malakas. Hindi muna makahanap buhay. Ano, gandar minor yung ano, brother ko para nakalalay lang sa payaw para hindi malagot. Ang alon daw ngayon ay ano, thirteen feet. Ang bukso niya ay seventy. Ang hangin niya. Malakas ito. Ano, lalaki na alon. Hindi kaya baba ng ano, service. Namamasag. Kaya tambay muna kami. Pahinga mo, pahinga muna ng katawan.
Kaya muna kayo mga ka-vlogger, oh. Oh, kumot-kumot muna kayo.
Kaya lamig.
Alamig mga ka-vlogger.
Lalaki na alon.
Tago-tago si Kalpay kung naon ba. <laughs> Bye, pare Romelo, oh. Pare. Baway mo na kamera. Partner, baway mo na kamera.
<laughs> Lain na paminaw ba? Hanggang hanggang dalawang araw daw ito ay. Malakas na to.
Dalawa.
Oh, hanggang bukas. Pagka twenty-two, lantak-lantak na, mag nine feet na lang. Bukas ang mag fourteen feet yata yun bukas. Malalaman niya at pag weather naman bukas ang panibago.
Ha?
Pinakalas na uh, ano ng barko dito.
Oo.
Barko. Pa. Barko.
Ha? Bagong albularyo. Albularyo ng Pacific. <laughs> Lolo Dokyo. Huli sa Madero. Manigi. Tilapin.
Baka pulong lang ito kaya, boss.
Liberal siya ng ano, Black Marlin.
Sini ba yang mukha na dilawan ha? Namay na na.
Di pa rin makababa ng mga service. Malakas. thirteen feet pa rin ang alon.
Uy, ba't pa dito? Ano man ba? Ibang ay.
May gubot ba yan akol?
Ha?
May gubot.
Dito pa? Ang sunod. Ay no? Dalawa, dalawang bigol. Susunod.
Lalaki ang alon, no?
Okay.
Vlogger.
Nakahuli daw sila Mitre. Ngayon, nakahuli din Bigho. Mother. Mitre.
Hindi kasi nakasabit pa eh. Oh, ito maganda ito. Kinain na ito. Kilawin mo para hindi ka maglula.
Kaya makahuli ng dilawan eh, mga
Ha?
yung makahuli ka pang buhay-buhay ka ng pangas eh.
Mahaba na takbo niyan. Ay, buwak-buwak ka pulo na raw.
Nakakaribak.
Wala naman yata yan. Wala na yan, lagdong na lang yan eh.
Wala, ikaw dapat ito. Tatakbo naman to.
Mahirap na pala yan.
Wala na yan. <clears throat>
Baka yung pagkain pala ako Kuya Agus, no?
Ano ba yan, nylon ay?
Kagat-kagat pala yan, no?
Ay, baka kagat-kagat pa na yan.
Kagat-kagat pa lang ba? Tapos itinakbo.
Oo. I ibangal pa lang ito eh.
Wala na yan. Bigo pa yan. Nandyan pa yan. Si, mag, ano yan.
Ibangal pa lang siguro.
Takbo yan. Ay, mauluwag lang nga, nylon. Lagdong naman yung binibira mo.
Nasa talon lang siya ba? Sa talon.
Malaki na?
Ha?
Malaki na?
Hirap, hirap tumalon.
Ay, malaki yun.
Hirap tumalon ay. Ay,
Ay, nanay!
Ah, kaliit mo pala na luay.
Di ba nangarang mo na, sa lata?
Lago.
Ginangal no?
Ligaya.
Lago.
Ligaya ito ay.
Puno. Puno na. Kalma-kalma na mga vloggers. Kaso hindi ako nakababa kay <clears throat> hawa-hawa namin trangkaso dito. Dalawa kami ni Kenchi, hindi kami nakababa. Trangkaso kami. Bali, lima na kami dito na trangkaso. Si Talambunay, si Jordan, Pare Berto. Kaya kakagaling lang niya ni Pare Berto. Kami sa kabila. So, kasakit kami ni Kenchi, hindi kami nakababa. Kenchi ay pang-apat na araw na yan. Pero medyo magaling-galing na siya. Ako, ano Pa lang ito, bago pa lang. Uh, kahapon lang ito nag-umpisa nagtrangkaso. Tinanggal niya ang lagayan niya. Binunak na lang ang isda. Sayang, hindi tayo naka, ano, baba. Pa talaga kaya ng katawan natin at grabe ang sakit ng katawan ko. Kaya takigan ako kagabi. Bali, dalawang araw lang yung mga ka-vloggers yung lakas na yun. Kaya hindi namin binabaan. Hindi kami tumabi at kayang-kaya naman yung tali-talian lang dito sa laot. Under minor lang ang motherboard para hindi malagot ang payaw namin. Palitan ng dalawang makina. Kahapon B T na nag-andar. Ngayon ang ano naman, Cummins naman na nag-andar ngayon. Pagdamagan niya, nag-andar minor. Para ang buya, hindi lang masaganting. Kalalay lang siya. Sampu na service ang nakababa. Dalawan hindi. Bali daw si kami lahat. Baka mamaya na, mamaya hapon ay makababa na ako. Uh, may ginapakiramdam ko. At sayang ang sibad ng isda. Ano ba yun ito? Choy.
Na.
Hindi mo mamiter yan. Wala, lubog din. Lulusok yung isa. Eh ano, Arnel. Sampa sa kabila, pumulusok din. Hindi kasi inaayos yung lubid. Kaya hindi ma-meter ng ano, kamader at nakasabit yung lubid niya doon sa ano, mga gamit. Muntik malubog. Pinaglibas muna at maraming pumasok na tubig doon. Si ano muna ito, si Brian. Hindi kasi inahanda yung lubid ay. Sabit-sabit sa mga ano gamit niya. Lah. Patay na. Kaya tubig ko.
Boy, dito na sa kabila ng sampa. Ako pag nasa pa mga ka-vlogger, sa lubid yung hinahanda ko na yan. Tapos, nakaalalay ako ng sagwan para hindi sumuot dyan sa ilalim ng ano, palatik. Tapos maganda sana ang minor, minor ng ano, makina. Kaya hindi ako dyan nasuot at inaalalayan ko ng sagwan. Kinasagalan ko ng sagwan yan. Sila kasi walang mga sagwan. Sa dose dito na service mga ka-vloggers, ako lang dito may sagwan. Mga kasamahan ko dito wala talaga. Wala talaga yan mga sagwan sila. Oh. Kahit isa-isahin mga service yan, wala talaga mga sagwan yan. Ako lang ang may sagwan dito. Di talaga ako nagpawala ng sagwan pag nagsiservice ako at mahirap pag walang sagwan. Dalawa nga yan sagwan ko na wala ng pantay bangka yung isa at nalubog yung service doon sa tabi. Si Bernel sa kabila, bumulusok, nabitawan ng ano, taga-madre yung lubid. Yan ang nangyari din sa akin nung nakaraan, habagatin. Nung nalubog ako. Dito yun, pagsampa ko dito. Nabitawan ng taga-madre yung lubid. Kaya nabalik ako sa baba, bumulusok.
Kalahati ng bodega mga ka-vloggers, oh. Ang isda ko kakaunti pa lang. Laging ano, nung kumain din sa palangre ay hindi ako nakababa at nasira yung ano ko, karburador. Yung nakarang araw, yung lanta pa. Kumain din yun, may nakatag isang isang square din. Hindi ako nakababa noon at tatlong oras ako nag-ayos ng aking karburador. Akala ko sa makina ng diferensya. Spark plug, pinalitan ko na. Tapos ngayon, hindi na naman nakababa at may trangkaso. Puno na itong dalawa, itong dalawang fiber na sa taas. Kalahati na yung malaki. Mga ilang araw na lang, mapupuno na rin yan.